Good day, guys! Day off ko nga ngayon at inatake na naman ako ng katamaran ko.
Malimit.
Malimit talaga pag day off, nakakaramdam ako ng pagkatamad. Parang gusto ko na nga lang mahiga at magpahinga ngayon. Buti na lang talaga tapos na akong maglaba at maglinis ng bahay.
Buti
Kaso nga lang, tinatamad naman ako magluto at mag-isip ng kakainin ko ngayon.
ay
Buti na nga lang at nakabili ako ng pasta sa Mark Spencer kahapon.
buti ready
Dito it na nga po yan kaya iinitin ko na lang.
murang
Mura na nga po yan dahil nine reals na lang po siya ngayon.
tapos
Tapos nga namiss ko na nga rin kumain itong Bisuto Crackers.
saktong
Saktong-sakto nga to habang nanonood ako ng Netflix mamaya. Pag day off ko talaga, mas gusto ko na lang magstay sa bahay at manood ng Netflix. Ako nga lang ata dito sa Qatar yung umabot ng seven years na trabaho bahay lang yung gawain.
ako mag
Comment ka nga dito kung kagaya din kita na trabaho bahay lang yung daily routine. Yan, binuksan ko na nga po pala tong pastang nabili ko.
meron
Nga po pala yung tatlong sachet sa isang pack.
tapos
Tapos nga nakaportion na nga rin po pala siya ng one hundred fifty grams per sachet.
at
Dahil nga wala kaming microwave sa bahay, dito ko na nga lang po yan iinitin sa aking cooking pan.
dito tapos
Tapos nga iseset ko nga lang po yan sa low heat hanggang sa matunaw yung pinaka-sauce niya.
at
Dahil nga mainit na yung pasta at natunaw na yung pinaka-sauce niya, ready ready na nga po yung kainin.
ready amoy
Amoy pa nga lang ay siguradong matatakam ka na.
kaya
Kaya nga kung gusto mo rin tong matikman, punta ka na nga agad sa pinakamalapit na Mark Spencer sa lugar nyo.
pumunta ikaw
Ikaw rin, baka maubusan ka pa.
sa
Sayang naman kasi yung pagkakataon kung di mo man lang ito matitikman.
kain.
Kain na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.